Ito mga idol, ganito ako mag-convert ng CDI ng GD mga idol kasi nasira tong CDI niya mga idol. Ayan. Pati yung regulator niya kaya mga idol ay nasira. Ay, ito mga idol oh. Kaya i-convert ko na lang mga idol. Ayan, nasira yung regulator niya. Ganito ako mag kuha nito mga idol oh, mag-convert. Ito mga idol oh, itong orange na may puti mga idol, ayan oh, orange na may rebite na puti. Ito yan papunta dito mga idol sa positive ng 4 pins na CDI mga idol, tong green na positive, ayan, positive. Tapos itong puti mga idol, itong puti. Itong puti mga idol, ito yung papunta sa ignition coil dito mga idol sa 4 pins. At saka itong blue mga idol ay papuntang pulser mga idol dito sa CDI mga idol oh. Tapos itong itim na may puti mga idol, ito naman yung papunta dito sa ground ng 4 pins mga idol. Ayan, sa ground ng 4 pins. I-arrange pa to mamaya mga idol, ilagyan ng kwan mga idol ng ganito para maganda. Ayan. Kung gusto nyo, ganito mga idol oh, yung motor na ito mga idol ay upang gumanda yung tunog niya mga idol ay binaliktad ko yung pulser niya mga idol. Ayan oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Yung blue mga idol ay papuntang green. Ayan mga idol. Papuntang green ah. Green papuntang blue. Ayan. At saka tong ground mga idol, tong itim na may rebite na puti ay papuntang blue. Ayan mga idol, papuntang blue ah. Ayan. Baliktarin mga idol. Upang yung andar niya idol ay parang original rin. Ito mga idol, start ko mga idol ah. Ayan. Start ko. Ayan. Ayan idol oh. Walang sipa mga idol, walang sipa, parang original. At saka yung RPM niya ay maganda. Ayan. Diba ang ganda ng RPM? Ganyan lang mga idol. Baliktarin nyo lang tong pulser mga idol kapag nag-convert kayo. Oh, maganda yung tunog niya mga idol. Maganda yung minor, parang original rin yung CDI niya mga idol. Ayan. Itong regulator mga idol ay ika-convert ko pa mga idol. Ika-convert ko rin kasi sira. Ayan. Kaya pinahanap ko sila ng regulator na maganda mga idol. Yung Kuwan talaga na regulator mga idol. Ngunit mura mga idol na regulator. Ayan, mamaya ipakita ko sa inyo kung paano mag-convert. Ayan. Mamaya sa susunod kong video mga idol, sa susunod kong video. Kasi hindi na mataas na ito masyado mga idol. Kaya sa susunod na video ipakita ko yung kung paano mag-convert ng regulator ng ganyan mga idol. Kung kulang ka sa budget mga idol, ayan.